Gumamit ka ngayon?
Oo, wala naman siya amats eh. C B D siya eh.
Ano yung C B D paki-explain?
Research mo.
Nung nagmamaneho ka, gumagamit ka rin.
Gumagamit? Hindi ako tumitigil gumamit. Gumagamit ako araw-araw. Pagising ko hanggang matulog ako, kahit tumatae ako, gumagamit ako.
Ah, sinabi mo hindi ka daw pwedeng hulihin dahil anong dahilan?
Bakit?
Because under the law, under the law, ha? Under the law of God sa Bible, you cannot touch me. I am God. I am Jesus Christ.
You're the son of God?
Yes. No. I am God in flesh.
Paano mo nasabi, sir?
Ha?
Paano mo nasabi na you're a God? You're...
I am untouchable.
Pero sir, ano masasabi niyo? Pinasasan na kayo ngayon.
This is illegal.
Kasi?
You have nothing against me. You cannot touch me. I am Jesus Christ.
Sir, ano ba
Lahat kayo, lahat ng kaluluwa nyo akin.
Anong religion nyo, sir?
Wala akong religion. God lang, God.
God.
Wala akong religion.
Kaano-ano nyo si Mama Mary?
Nanay ko, I am the law. Bakit hindi godly? Ako nagde-decide, hindi kayo.
Amen.
I am the law. I am the way. Lahat kayo, dadaan kayo sa akin.